What's up mga kababayan, mga kadiskarte, magandang araw po sa inyong lahat. Yun po, meron lang po akong i-share sa inyo, experience ko po at advice na rin po sa mga driver nagda-drive ng sasakyan tulad ko, lalo na kung baguhan pa po kayo. Meron lang akong advice para po at least makapag-share din po ako. Nung April 5 yata yon, April 5. Sobrang ingat namin, gabi galing kami ng Balasan, Iloilo. Nag-drive ako ng sasakyan. And then dumating kami ng Oton, Iloilo. Diyan banda sa may fronting ng Gaisano. Hindi naman po mabilis yung takbo ng sasakyan. Hindi naman po ako mabilis mag-drive. Ang problema lang kasi itong windshield ko, tinted kasi ito eh. Tinted siya. Medium lang, kaya lang sa gabi medyo madilim. Madilim kahit gaano kaliwanag yung ilaw ng sasakyan natin, medyo madilim siya. Pero kaya naman po, actually gabing-gabi na nga kami galing sa Balasan eh. Balasan, Iloilo, papuntang Oton. Pero safe naman po yung pagdating namin sa Iloilo. Nga ang nangyari, meron akong nasundan na jeep without knowing na naghinto. Yung huminto yung jeep sa gilid. So nakatagilid din ako kasi humahanap kami ng ulam para sa dinner namin. So ngayon, titigil na sana ako. And then naghinto yung jeep. So imbis na magpreno ako, yung natapakan ko ay accelerator. Accelerator yung tapakan ko kaya nadali po <laughs> yung jeep, natamaan. At yung sasakyan ko po, ayan o, yung ano niya medyo sira po. Medyo sira yung ano natin, yung bumper, yung hood. Buti na lang, sa awa ng Panginoon, actually pasalamat ako sa Panginoon dahil meron naman pong damage ang sasakyan, pati yung sa jeep. Ang pinaka-importante, walang buhay na ano, kasi yung isang pasahero na nurse, bababa sana sa jeep na yun. Buti na lang hindi pa siya nakababa. Pababa na. Hindi siya natamaan. Kaya lang nabigla siya at na ano siya sa jeep. So medyo nagasgasan siya. Medyo may sakit yung paa niya. At yung salamin niya medyo nabasag po. Yun, dinala siya sa ospital. And then Ang nangyari doon, pina-x-ray siya, kinabukasan hinintay na lang po doon sa police station para masitol. So sinitol ko na, and then lahat-lahat sinitol ko na rin. Salamat sa Panginoon. Importante po mag-drive tayo, kumpleto tayo. Dapat yung sasakyan natin may insurance, dapat comprehensive. Mas advantage kung comprehensive insurance yung kukuhanin natin. Pangalawa, dapat yung driver's license at saka yung rehistro ng sasakyan, dala-dala natin, at saka yung insurance. Mahalaga po yun kasi kung kumpleto tayo sa daan, walang problema. Siyempre, problema na yung naaksidente tayo, hindi naman yun natin, kumbaga unpredictable minsan eh. Hindi siya, kumbaga hindi mo sinasadya yung mga pangyayari na yun. Importante po mag-drive po tayo, mag-ingat. Doubling ingat po talaga sa kalsada. Doon sa dinaanan namin, 2 lanes. Pero safe. Nakarating kami ng Iloilo kahit madilim. Pagdating na sa Iloilo, medyo maliwanag na. 4 lanes, pero doon pa kami na disgrasya. Parang ano siya. So, at least, salamat sa Panginoon, may mga tao pa rin tumulong sa amin, mga kaibigan, at yung police mismo, yung sa police station, maganda po yung pakikitungo nila sa amin, tinulungan nila po kami para masettle yung problema at sa at least hindi ako mabad record. At least kumpleto tayo. Yun nga lang yung sasakyan medyo na damage, pero maayos lang to kasi covered naman siya ng insurance. So advice ko lang po sa mga may sasakyan tulad ko na, for example, kahit second hand or brand new, okay kung brand new kasi may warranty. Ito, wala siyang warranty kasi second hand to. Kaya lang, meron siyang comprehensive insurance at saka OD. Okay lang yon yung nagastos. Makikita, babalik lang yung mga nagagastos natin na pera. Importante ang buhay talaga ng tao. Sabi ko nga sa sarili ko eh, what if? Marami akong what if. What if marami yung nakasakay sa jeep? What if marami yung ano may kung grabe. So kaya yun, dapat doble ingat tayo sa kalsada. Pati rin sa mga jeep. Sana po wag lang biglaang huminto sa kalsada kasi minsan yung sumusunod sa inyo, Biglaan din. Maano kami, mabigla. Bakit huminto agad? Wala man lang gano'n na parang warning. So, but wala akong ano ha, wala tayong sinisisi sa ganong aksidente dahil ano po yun, unpredictable at hindi sinasadya. So, yun nga mga kadiskarte, mga kababayan, maraming salamat po. Salamat din po pala sa mga client natin na nag-message, na sumuporta dahil sa <laughs> concern. Thank you, thank you po sa concern ninyo at sa advice. God bless po at ingat po tayong lahat, lalo na sa panahon ngayon. Kahit saan, kahit saang lugar, maraming disgrasya, maraming aksidente na hindi naman natin sinasadya, unpredictable. Yun nga, ang pinakamahalaga po bago po tayo umalis, bago tayo mag-drive, magsimula mag-drive, manalangin po, mag-pray po tayo. At pagdating naman po sa inyong pinupuntahan, palagi rin po ugaliin natin na manalangin din po, mag-pray. So, yun nga, maraming salamat po.